It's our third day here in Palawan. So, ang gagawin kong look today ay yung look na ginagawa ko kapag nag-island hopping kami. So, if you're interested, just keep on watching.
You look different to me these days.
So first, maglalagay muna ako ng moisturizing sunscreen, yung Derma na sachet ko. one thirty, S P F one thirty kasi ito guys. So, maganda siya. Apply nyo lang siya. Pero hindi to waterproof ah. So, you need to apply every lublob nyo sa tubig kapag naliligo kayo. Second step, maglalagay tayo ng tinted lip cheek or lip tint. Unahin na natin siya kaysa sa Belo. Kasi kagabi, ang hirap niyang i-blend. So, hindi na ako dadaldal. I-blend ko na siya. Kung naisipan nyo na parami, kuha kayo ng tissue. Unahin nyo yung hands nyo. And then, blend nyo ulit. So, this time guys, okay lang na makapal siya. Kasi papatungan naman natin siya ng Belo Tinted Sunscreen. So, patungan na natin siya. So, since medyo malaking eye bag natin, gagamitin natin yung Tarte Shape Tape. Hahaluan ko siya ng Fit Me Concealer kasi sobrang light yung nabili ko. Though matutunaw din ito mamaya kapag mainit, pero at least pag pupunta ka ng dagat, medyo fresh pa yung under eye mo. Konti-konti lang. So, isiset na natin siya ng Maybelline powder.
Almost done. Now, magkikilay naman tayo. Gagamitin ko pa rin yung L A. Hindi to, hindi to waterproof, pero hindi siya agad natatanggal sa water. Just don't rub it. So, hindi ko na ibibideo yung pagkikilay ko. Hindi naman ako magaling. I will be back. So, we're done na sa ating kilay, guys. Hindi na siya masyadong perfect kasi matutunaw din yan mamaya. Hindi na rin ako mag-eyeliner kasi matutunaw din. Hindi naman waterproof yung eyeliner ko. So, magli-lip tint na ako. Gagamitin ko pa rin yung Paris Ink Velvet. Ganito lang ginagawa ko, guys. Dito lang sa loob ko siya nilalagay. And then, ganun. Tapos, pwedeng ikalat nyo rin siya sa labas. Para maging gradient lang siya. So, since dry yung lips natin, agad nag-dry. I think mag-eyeliner ako. Gagamitin ko pa rin yung L A. Tatry natin siya sa under eye natin. Para medyo lumaki yung ilalim ng mata natin. I think we're done. Magsusuklay lang ako and then babalik ako. Hi guys! So, we're done na sa ating look. Eto na. Nagpalit ako ng pwesto kasi pangit yung lighting dun sa pwesto ko kanina. So, magbibihis lang ako. Magpapalit lang ako. And mag-go na kami sa aming second island tour. And hope you guys like it. And please subscribe kung na-enjoy nyo to. Bye!